Unang araw nga namin dito sa Pilipinas, kaya naman nagstay kami dito sa may resort at sobrang nag-enjoy nga din si Baby Ivan. Marami nga ding nagtatanong kung bakit hindi nga daw sumama ang mga biyenan ko at sa video na ito ay sasagutin natin yan.
Good morning, Ivan. Just woke up. <laughs> Guys, kakagising lang namin. Tingnan niyo naman yung mukha ko. Good morning. Hi.
Sa unang araw nga namin dito sa Pilipinas ay dito nga namin naisipan na magstay, kaya naman enjoy na enjoy talaga ang anak ko.
Guys, so kung napapansin niyo, nandito kami ngayon sa may resort. Ayan. Nasa resort kami. And si Baby Ivan, ayan, tinitignan niya yung lola niya. Lolo niya naglilinis ng swimming pool. And uh, maliligo kami dyan later habang walang mga customer. Ivan! Oh, Ivan! Do you want to go and swim? Yeah! I will swim, Mommy!
Bago nga sila maligo ay pinakain ko muna nga si Baby Ivan dito.
To.
Pinag-breakfast ko nga lang si Milan at uminom nga lang siya ng kape at kumain nga ng suman. Pagkatapos ay naligo na nga ang mag-ama ko. Sobrang tuwang-tuwa nga si Baby Ivan dito at talaga namang enjoy-enjoy sa pagtatampisaw dito sa pool.
Baby swimming ka leche! Eee, Daddy Jore swimming ka leche. Okay, uma na. <laughs> Tuwang-tuwa siya, guys. Swimming-swimming sila ng daddy. Yee! Swimming! Hindi man siya naiyak. Yay! Pachap, chap, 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 chap. <laughs>
Tapos niya nga mag-swimming ay napagod nga yata at nakatulog nga ng mahimbing. At dahil nga natutulog si Baby Ivan ay sinamantala nga namin yung pagkakataon para nga mag-reply ng mga inquiries at magtrabaho.
Guys, so nakatulog na si Baby Ivan dahil sa kakaswimming, ayan. So, sobrang fresh na niya. Ngayon, si Kathleen, ayan si Kat Kat. Hi, Kat! <laughs> Very busy ang kapatid ko, nagre-reply siya ng mga inquiries. Binigyan ko siya ng trabaho. Tapos magluluto na ako ng pagkain ni Kuya Milan. So, ayan, nakaligo na rin ako, guys. Aayusin ko na lang ng kaunti yung buhok ko. And nakasuot na rin ako ng damit kasi makikipag-meeting ako ngayon and marami akong trabaho na kailangan asikasuhin. Outfit check, outfit check tayo. Ayan, for our outfit for today. Ayan, donya-donya ang datingan natin. Ayan, natulog nga kami dito sa resort, guys, kung makikita nyo. Ayan, marami kami mga gamit. And si Milan, yung nag-iikot-ikot, tinitignan nyo yung buong resort. Kung ano nga ba yung mga kailangan asikasuhin pa. So, ayan, balitaan ko kayo.
May mga nagtatanong nga din sa inyo kung bakit hindi ba namin kasama yung mga biyenan ko sa pag-uwi namin ngayon sa Pilipinas. Kaya ito nga yung kasagutan sa katanungan nyo.
Guys, so maraming nagtatanong kung bakit hindi daw sumama yung mga biyenan ko. So, actually guys, mauuna kami ng mag-ama ko. Pupunta kami ng maaga, one month advance. Tapos susunod sina mommy and papa this coming July. Kasi, uh, ongoing pa yung mango farm. Tapos, uh, yung mga farms na banana, papaya, inaasikaso pa ng father-in-law ko. And hindi niya maiwan-iwanan ng matagal. Kaya nauna lang po kami. Pero pupunta din sila this coming July.